Hi mga ka-showbiz bongga! Yan, kasama natin of course, Cassy Legaspi, Beautederm Ambassador. Kasi anong feeling na ano, ah, maging tindera for a day dito sa Gateway ah, branch ng ano, Beautederm?
For me, super saya, super exciting, and gusto ko talaga ma-experience maging tindera, whether online or in person. So at least finally, natupad na ang dream ko. Wow!
At ang dami niyong nabenta.
Actually, in fairness, actually, alam mo, parang dito ko na-realize na grabe yung mga sales lady, mga salesmen, ang hirap pala magbenta ng mga products.
<laughs>
Nakakapagod po talaga. So, saludo sa mga sales lady, salesmen. Grabe, galing-galing.
At congratulations sa isang fan mo na nanalo sa pa-contest.
Naging, naging scholar po siya ni Mommy Day.
Na, oo, at may ano pa, pa ah, ah, negosyo package, no?
Negosyo pa.
Oo.
Which, ayan, kailangan talaga mag-side hustle para may extra income. Which, ayun, very smart. Very good siya.
Oo. Tapos, kasi ano, syempre, ano, ang Beautederm, ah, sumugod lahat sa Araneta last time dun sa concert ni Darren.
Mm.
Na-miss ka ng mga tao. Na-miss ka ng mga... Bakit wala ka daw noon sa concert?
Oo nga po eh. I was supposed to go po, kaso may work po ako, so I wasn't able to make it. Pero, I was able to text Darren naman, sabi niya, congratulations. So, ayun.
Ah, wow. Oo, kasi nakausap ko si Darren before the concert. Sabi niya nga, invited ka daw.
Po.
Oo.
Kaso nga, nagkaroon ako ng work. I really tried na humabol, kaso hindi talaga abot. Sabi ko, ano?
Isa ka sa inabangan ng mga tao doon. <laughs>
Ah, talaga po. Wala naman akong opening act, okay na yan.
Correct.
Hindi naman ako kakanta o sasayaw.
<laughs> Hindi, yung mere presence mo inabangan, oo.
Oh my gosh.
Tapos ano, open ka ba na mag- mag-guest sa ano, sa It's Showtime? Since nasa G M A ng Showtime, di ba?
Siguro po, malay mo, pwede, pwede naman po. I'm, I'm open naman po. Yeah, not, not closing any doors naman.
Oo nga. Especially nandun din naman si Darren, di ba?
Mm-hmm.
Ah, any, ano na lang, pa-thank you na lang doon sa mga ah, Beautederm users and ano. <laughs> Correct.
Ayan, of course, to all the Beautederm supporters and users, thank you so much for trusting Beautederm, and for those who haven't tried yet, guys, itry nyo niya. Promise, it's worth it. It's very much worth it. As in, kita na, guys.
Correct.
Nag-iba talaga yung skin ko. As in, nawala yung pimples ko, especially yung hormonal acne ko nawala.
At saka, oo.
Nawala yung scars ko sa face.
At glowing ka, ha?
In fairness, naging glowing na ako, guys.
<laughs> Correct, oo.
May konting-konting makeup lang ako, as in blush on lang. That's it.
Any projects na aabangan sa'yo?
Mm, so, right now, may upcoming Regal Studios presents this Sunday, June twenty-three, four P M.
Ah, okay.
Directed by my dad, si Papa Z.
Wow!
Ayan, abangan niyo po yan. More projects pa to come, pero bawal pa i-announce.
Okay. Oo nga.
So, yun na lang muna so far.
Thank you, Cassy.
Thank you!